Sa tahimik na bayan ng Beaverton, Oregon, isang trahedya ang naganap na magpapabago sa buhay ng mga nakakilala kay Melissa Jubane. Sa edad na 32, isang masigasig na nurse, natagpuan si Jubane na patay matapos itong ulat na nawawala ng 3 araw. Nagsimula ang misteryo ng kanyang pagkawala noong Setyembre 4, 2004, nang hindi dumating si Jubane sa kanyang shift sa St. Vincent Medical Center sa Portland, isang ospital kung saan siya nagtatrabaho bilang isang cardiac nurse. Ang kanyang mga kasamahan sa trabaho, mga kaibigan, at pamilya ay agad na nag-alala at nag-ulat ng kanyang pagkawala dahil itinuturing siya bilang isang responsable at dedikadong nurse. Sa mga sumunod na araw, walang sagot sa kanilang mga pagsubok na makipag-ugnayan sa kanya. Nakita nilang naka-off ang kanyang telepono at wala ring bagong impormasyon mula sa kanyang bangko at credit card records. Ang pamilya at mga kaibigan ni Jubane ay labis na nag-alala nang sa wakas, makalipas ang ilang araw, natagpuan ng Beaverton Police ang kanyang katawan noong Setyembre 7, 2004. Ang kanilang pinakamasamang hula ay naging totoo. Mabilis na iniugnay ng mga investigador si Bryce Jonathan Schubert, isang 27 taong gulang na kapitbahay, sa kanyang pagkawala. Siya ay inaresto at sinampahan ng kasong 2-degree murder. Ang nakakagimbal na pagtuklas sa kamatayan ni Jubane ay naging mas matindi pa dahil isang linggo lang ang nakalipas mula nang maganap ang kanyang kasal. Si Jubane ay ikinasal kay Brian Lantero sa isang intimate na seremonya sa Hawaii noong August 24, 2004. Ang magkasintahan, na magkasama na ng higit sa isang dekada, ay bumalik sa Oregon matapos ang kanilang kasal. Ang balita ng kanyang kamatayan ay isang malupit na suntok sa magkasunod na kasiyahan ng kanilang buhay. Bago siya iulat na nawawala, napansin ng pamilya ni Jubane ang nakakatakot na pagkawala ng kanyang mga personal na gamit, ang kanyang wallet, mga susi at bag ay hindi nakita habang ang kanyang sasakyan ay nakaparada pa sa garahe. Ang mga detalyeng ito ay nagdulot ng higit pang takot at pangamba, kaya't nagpatuloy ang mga paghahanap. Sa kabila ng lahat ng pagsisikap, kabilang ang mga search party na pinangunahan ng mga kaibigan at mahal sa buhay, hindi natagpuan ang kanyang katawan hanggang ilang araw na ang lumipas. Si Schubert, ang kapitbahay na ngayon ay kinasuhan ng pagpatay, ay nagtatrabaho rin sa isang ospital ng Providence sa Portland, kung saan si Jubane ay nagtrabaho. Hanggang ngayon, wala pang inilalabas na mga detalye ang mga otoridad tungkol sa kung paano sila naugnay ni Schubert sa krimen, ngunit ang kanyang pag-aresto ay nagbigay ng liwanag sa investigasyon.
Patuloy na nagsasagawa ng imbestigasyon ang mga otoridad at ang pamilya ni Melissa Jubane, pati na rin ang buong komunidad ay nagdadalamhati sa pagkawala ng isang babae na nagbigay ng malasakit at tulong sa mga tao. Inilarawan ng Providence Health Services, ang ospital kung saan nagtrabaho si Jubane, bilang isang exceptional nurse na may integridad at laging handang magbigay ng tulong sa iba. Tinutukoy din siya ng mga kaibigan bilang isang taong may malaking puso at laging handang tumulong sa kahit anong sitwasyon. Ang imbestigasyon ay patuloy at habang naghihintay ang pamilya at komunidad ng mga bagong detalye mula sa mga otoridad, ang mga nagmamahal kay Melissa Jubane ay umaasa na makakamtan ang hustisya para sa isang buhay na pinuputol sa kalagitnaan ng isang masayang simula. Ang suspek sa pagpatay sa isang newlywed na Fil-Am nurse na si Melissa Jubane ay tumanggi ng pagkakasala sa mga akusasyon laban sa kanya. Sa isang korte sa Oregon, si Bryce Jonathan Schubert, 27, ay ipinagkaloob ang kanyang hindi pagkakasala sa mga kasong murder na isinampa laban sa kanya. Ang kanyang kaso ay patuloy na isinusulong sa korte. Ang komunidad at pamilya ni Jubane ay naghihintay ng hustisya.